So katatapos ng kape. Saan nga tayo?
Tama natin yan.
Ilang lugar daw to?
six forty-eight na. six forty-eight.
Okay, time check, six forty mga kapatid. Tuloy ang biyahe.
Aking nga naman, oh.
Ayan na, taw na naman.
Pwede na.
Pasok, pasok.
Kaya, okay na. Pasok na, pasok.
Ay, ang sarap, sir.
Ha? Ano, clear? Clear, clear, clear.
Pasok na.
Clear.
Eh, papasok.
Uh, kaya, lumabas ang tuhod. Malaglag ako roon. Opa!
Grabe, ganda, sir.
Wow! Nice!
Ang ganda naman ng mga, ano, bougainvillea.
Ayun, oh, ang daming bulaklak, oh.
Iba-ibang kulay. <laughs>
Ano?
Oh, yes, sir.
Ganda, oh. Kita niya?
Ito tayo sandali, palipad lang ako.
Sige.
Eh, tara, palibot tayo, palibot tayo.
Gusto ko yung sumusunod pa sa atin, eh.
Pero,
Okay, oh.
May buhangin dito.
Sige, kopya.
Talaga nakakadalas ito.
Ay, ito yung na tricycle.
Teka, teka, kakain ng linya yan ah.
Lamig?
Bangkingin mo nga ako eh. Yan! <laughs> Labas puwet! <laughs> Uy!
Sindi, sindi, five minutes.
Grabe ano, oh. Oh. Uy.
Grabe.
Ganda, no?
Ng kalsada na to, ha?
Grabe, mas malamig dito.
Ayan, ha?
Uy, parang maliko ah. Ganda yung mga likuan sa maliko ah.
Okay.
Kayo nga ng mga.
Wow, ganda naman dito talaga.
Wait lang, alanganin yung kurbada, basa. Grabe, sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap.
Ako dito ako sa likod. Ay, sa ano, harap ni M R, para ako nakukuha na lang. <laughs> Paputo sa camera eh, no?
Sarap!
Woo! Oh. Ano ba, ante?
Wala, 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 wala.
Harap.
Ay lang. <laughs> Oh, walang dediretso sa bangin, ah.
Wala ako naman si Papa.
Walang dediretso sa bangin, ah. <laughs> You know?
Woo! Makikita niyo ako maghemplang. <laughs>
Saan kita? Kukuha na kita sa likod.
Kaso parang ano eh. Ang sarap eh. <laughs>
Lakas naman ng bayaw ko sa bangkingan.
Pag yan ang gamit ko, mas masarap yan. Tignan mo.
Libreng libre, walang, walang wala.
<laughs> Libre. Oh, lahat ng kalsada ay sa atin.
Oy!
Woo!
Ay, lumalayo ako ha.
Teka, may parating ha, may parating, may parating, crosswind, crosswind.
Meron na, meron, meron. Ah. Sarap. Oh, sasakyan. May sasakyan ha. Oh, version! Uy, grabe. Tumama yung tenga ko. <laughs>
<laughs> Sabit ang tenga.
Woo!
Teka, alalay, alalay. Ba- Bawal ka.
Oh, sorry, sorry. Okay na ako, masaya na ako.
<laughs>
Mga ano yun, mga...
Wala.
No. Maganda yung kalsada eh, no?
Ganda.
Oo.
Talagang kapit na kapit eh.
Tsaka hindi siya yung gano'n yung maalon.
Oo, hindi siya matalbog.
Oo.
Tapos solo mo pa, alam mong safe ka, no?
Grabe naman to. Grabe naman tong lugar na to.
Grabe yun, ikaw ang magsasawa sa banking. Paano siya?
Ang daming pine tree.
Oo, delikado.
Pwede yan kung mataas ako.
Bossing. <laughs> Hindi namin alam kung nasa, nasa na ba tayo. Solid. Oh! Ganda, grabe.
Ano na nga dito?
Ganda, mga sirs. Look at this.
Para tayo naka-record.
Nice, nice, nice.
Grabing puno to.
Grabe, ang ganda.
Nasa tayo. Ano? Hindi nga ako. Natin pwede.
Oo, kita niyo ba yan? Wala yan.
Kaya, pine, pine tree pa mga to, no?
Grabe nga. Oo.
Oh. <laughs> Anong puno ang okay lagi?
Ano?
Pine tree. <laughs>
<laughs> Wow!
Okay naman sila.
Five three!
Meow, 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 meow.
<laughs> Okay.
Kasi hindi ko makontrol ang aking hilo.
Pero libre pa rin.
Grabe yung lupa, oh.
Pasok na.
Ang ganda-ganda.
May mga bata, dandahan.
Eh,
Ayan, Bugales, Abatan.
Kabayan Road, no?
Oh, so, alam mo naman yan, oh.
Grabe, ang ganda, sir. Come on, man. Ay, sa
Mamaya nasa... Nasa... Ay, oo nga, nagulat ako. Malapit na ako. Malapit na ako malaglag. Grabe, taas.
ganda.
Record ako.
Ako hindi, lupat na eh.
Magre-record nga din ako.
Dapat na? I-charge na natin yung mamaya.
Eh, may bago.
Oh, shit!
Ah,
Nakita nyo ba yan? Nakita nyo ba yan? Napakataas namin. Nasa ano na kami. Ilang kilometro na tayo.
dito mali.
Hindi, guys, mababa lang.
Naiihi din ako.
Ang daming tanim. May ibon na kuha mo mako.
Oh, eto na. Palapit na po kami sa highest point.
In the world!
Sa Philippines lang, bro.
Ah, akala ko pumunta eh.
Swerte naman ang mga nakatira rito, no?
Oo nga eh.
Oh.
Araw-araw nilang natatanaw to.
Araw-araw na nakikita yung ano.
<laughs>
Ah! Abutan ako! Yes! Yan po yung bigay ng ano.
Oh. Hindi, sabi mo kasi di ka maliligo.
<laughs>
Yan tuloy. <laughs>
Yan. Bumasa tuloy ako. Kami sa Tinoc.
Hello.
Yung pag kumain ka, kailangan mo ng tubig
Oh.
Para di ka tinukin.
para di ka tinukin. <laughs>
<laughs> Dad jokes.
Yeah.
Pangalawa mo na yan.
Ako hindi pa umiinom ng tubig mula kaninang pagising ko eh.
Tatatlo ka pa ba?
Oh, oh, matitinok ka mamaya.
Kape lang eh.
<laughs> Tanghaling tapat pala.
Alauna ng tanghali.
Alauna, tanghaling tapat.
Alam mo nang tapos.
Alauna ng tanghali, tapat po ngayon.
Grabe.
Makapanood ko lang ito dati sa mga vlog eh. Ngayon, nakakapunta na kami dito.
Yes, sir.
Gamit ang mga motor natin. Lupot!
Atake.
Hirapan din yung Aerox ah.
Hindi ko nakaramdaman yung araw eh.
Kaya nga eh. Nakadoble na po kami niyan.
Baliwala yung araw eh.
Ay, uy, grabe no.
Ayun, namapag na dyan eh.
Ano ba? Nalula ako ron ah. <laughs>
Teka.
Sarap, des.
Alam mo naman yan oh. Ano mo naman yan?
Ooh.
Diba?
Sheesh. Sheesh talaga. As in sheesh.
Ganito, kita niyo ba yan? Kita namin yan.
Ay ba ito ah? May mga maliliit.
Kita, kita.
Ano yun? May ano? May aso. Aso, hindi na ng matagal.
May aso.
Oy, grabe, sir.
Pagsalang dito yung aso oh.
Grabe oh, pupunta kami sa langit oh.
Ano mo naman to?
Di ba? Ang motor talaga makakapunta sa langit eh.
Grabe.
Come on!
Tignan mo, umuulan na.
Ah, ang hirap tumayo. Nilulula ako.
<laughs>
Ay, hindi ko. Tulungan niyo ako.
Yeah, yeah, yeah. Yan, diyan ka tumayo, diyan ka tumayo.
Ah, ano? Ang galing.
Tayo ka, tayo ka.
Ah!
Yan, sige!
Ano ah?
Okay, baka babalik na. Ay, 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 ay.
Oy, teka, teka. <laughs>
Concentrate, concentrate.
Wow!
Baka, baka masarapan kayo, naku po. Mata, mata sa kalsada.
Grabe, ang ganda, men.
Para
Ito na, kahit nasa ano, nasa ulap na tayo.
Grabe, solid.
Ano?
Wow!
Tara!
Wow! Wow!
Oh, ay, grabe.
Wow! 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 Woo!
Ay, may kasalubong ha, may kasalubong ha.
kaya pala so,
Hindi ako na...
Ah, sige, copy.
Hindi pala ako naka-record.
<laughs>
Dami ko daldal.
Record, record.
Ay, naka-record pala. Ay, hindi mo na ako naririnig dito eh.
Grabe.
Grabe.
Wala akong mic pero okay lang. Grabe, ang lamig sa langit.
Nasa langit. Yan, ulap na to.
Ay! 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 Ay!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Ay!
sunog.
Pare!
Ulap ng ano yun, ng camera.
Oo, oh, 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 mata, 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 mata.
Oo! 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 Ay!
Bangin yan.
Kapit kaya tayo dun eh.
Ayan. Ano naninigas?
Daliri pa.
Naninigas ang aking?
Daliri!
Yan.
Sobrang lamig. Uy, grabe yun.
Sarap naman, sir.
May mga tao pala sa langit. Pwede na tayo.
Grabe yung... Ah, ang lamig talaga yung kamay ko naninigas literal.
Tara, pwede, ta pwede tayo umuwi. <laughs>
Grabe naman, dine.
Uy!
Makapagpalipad ba ako ng drone dito? May mga Oh, grabe!
Siyempre.
Grabe, ang lamig. Ah.
Grabe, di na kaya ng motor. <laughs> Tapos, nabusog ako dun, kakat ano. Malamig pa to sa Alaska.
Oh.
Grabe, sakit.
Lamig. Eh, biro to. Hindi na biro to. Sorry guys, kung masyado kayong maingay ha. First time eh, ang lamig talaga.
Malamig talaga eh. Wala yan.
Oh.
May mga ano ah.
Yeah, copy.
Grabe, naiihi na ako sa lamig. <laughs> Sa Malino, sa Tinoc, sa mga taga-Tinoc.
Hindi, walang dya. Mga taga-Tinoc. Grabe kayo. Napakalamig.
Oo, oh, German.
Manhid na yung daliri ko.
Level up lang.
Alam mo yung, alam mo yung ano, naglabas ka ng hotdog sa ref.
<laughs>
<laughs> Ganun yung pakiramdam eh.
Ito na yan.
Wow.
Ay, grabe, ang ganda ng puno. Oh.
Grabe. Uy, grabe!
Ano?
Yan na pala yung langit. <laughs> Ano?
Oo nga, no.
Grabe, man.
Rainforest.
Kita niyo yan?
Wala.
Oh.
Ito na yan.
Woo!
Ito na yung uh, pinakamataas.
Grabe lamig.
Ifugao, welcome to Ifugao. Kita niyo yan, guys. Ay, elevator. Picture tayo dito.
Ewan.
Well, Mount Pulag ba to?
Ha? Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Pulag nandun kanina, nalagpasan na natin.
Grabe, oh. Wala, nakakatakot dito.
Ay, ah.
Shadow.
Hindi, pulag yan, Mar.
Ha?
Ayan.
Ayun ano? Oo, kahit pala ng pulag to.
Pulag.
Oo nga pala.
Wala, eleven thousand.